Video.
Oo, oh, tignan mo.
Video.
Mm.
Bahala ka dyan.
Paa mo!
Yung paa mo kasi!
Dapat dyan ako.
O, doon ka! Oh, tignan mo.
Oh.
Mag, mm, sige.
Mm.
O, dito ka.
Okay.
Ito, oh.
Bakit may harang?
May harang kasi di ba may sitaw, umala kay sitaw ah.
Mm, sitaw.
Kita manan.
Sitaw manan.
Papaya nga, hindi mo nakita.
Asan bang papaya?
Kanino ba yan?
Hmm, yan.
Saan?
O, pengi.
Asan ang papaya?
Nakita ko, malaki.
Ay, ay, mani, mani, mani. Mm.
Mani, mani.
O, mani, mani, mani.
Oh, mani, mani.
Mani, mani.
Oh. Tapos nakapurawa.
Tama, tama, ta- kaya nga eh.
Mm. Ayun.
Tama-tama oh. Dito na puros nga mani. Hindi nagtarutan.
Sino nagparot?
Mm.
Nilakay ko.
Sumo lang gayam!
Nilakay natin, nagparot. Sunaturod, tigaga.
Sunaturot! Hey, se.
Ayan, ganyan, yan.
Mm, yan, oh.
Buti na lang sumama yung anak mo, bilin.
Win.
Oh, mayroon tayo.
Hindi na sana ako sumama, sabi mo siguro, nanay.
Napay. <laughs> Natawa.
Gagawin lang akong taga-video.
Yan. Baka ano ka, at para tayo pa ang kumanya, tatawa pa eh.
Natawa. Nyamot din.
Hmm,
O, mani na yan. Uh, ante nga nagparot. Uh. Di ka no di naglabuang ti kastoy di kalmang sa di jay.
yan.
Apay, di nakiniktan.
Asang ko lang nga.
Kaya naray.
Uh, sino ti manag ti mani ina. Diyos ko ni ta tinatang di anta.
Yun, nanginak man eh, gumatang kasi langga.
Naimas ti ko, Naimas di pala, bakti kalmang.
Mm.
Win, kita mo man.
Kung kapit na di nainikan.
Kunak ne.
Oh.
Niya lang, lang isunod niya birthday ni Daryl.
Wala na ito.
Kung inihanda na, inihanda na nga ni Dari.
Kamot kami. Kalde, kamot kami ka sumurot ka, di ang kainiktanan.
Ay, ba ina man lang at tang.
Isuna kwa.
Ano, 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 kami, naka,
Sabi nga ni, sabi ni Auntie Mercy, akala ko ba kasama mo si Early? Sabi.
si Merce.
Mm.
Uy,
O tapos, ano naman sabi niya?
Mm.
hmm, ayaw naman niya. Baka daw ano.
Baka kung ano pang sabihin, eh, huwag na.
<laughs>
Ang ano ko dito, si Dante, eh. Oh.
Si Danto. Hindi ko na nakikita si Danto.
Yun.
Mm.
Kikita ko pa.
Nakikita mo? Sino kasama?
Nagsesenyasan ako.
Ah.
Ano lang ah, ganun lang.
Dito ko sa'yo, no, money, oh, money.
Diyan na lang paghugasan natin, oh.
Yeah. Buras ka na yun, sinira ko yun, kaya lang, kunagan to.
Api, sino nga yata di kaya gurgur?
Tanghaling tapat, animal, dagita na tao.
Paano ba naman ito?
Akala mo, ah.
Bakit naalala niyo mani?
Ewan ko dyan.
Oh,
Ewan ko ba, basta
Oy, sayang yan,
tama.
kasi, parang
nalaglag, isang piraso.
Tama-tama naman na ano, may mani.
ano, asan? Ano ko yun eh.
Oh.
Isang, ka, isang sakmol pa natin yan.
Alam mo dito yung mani?
Hindi na pinapansin?
Ay na. Pag no, aglambot.
Tunga nga ini.
Doon walang mani doon.
No maminsan no aglambong kay umapang kaili, ibalasi mo kinya.
Inaano, dita ni, di ba, di ba dita ni, uh, ay, payong ko siyang inalamang.
Pagka,
Nalipatak mo rin yung bagak kinya na.
Kuda kay
buti, buti na lang, hindi
Napukaw sapay.
<laughs>
ako naka, hindi pa ako nakapag, ano,
Ay, iyo, ti. Ano, hindi ka pa nag-alis?
nakapag, hindi nakapag
Nakapag manicure?
Manicure.
manicure.
Nya pa'y ah.
Ito, nalpasan, nalpas na ito.
Talaga nga, uh, kuwan.
Api kus gusto laki di bagpagamon ti mani. Mm.
Gusto mo lagi kanya,
Nya.
Uwe.
ano?
Kunak pa yung tila kay ko. Alam di mani man taglambong ka kunak kumapag tayo. Pero
Oh.
Hindi na to bibilad?
sumadi nga may ha?
Oo, hindi na.
Ano to? Ready to lambong na?
Mm-hmm.
Gusto na lang, tabak ano, ano.
Di lambong na.